Kamusta ka, kaibigan? Talaga, kamusta ang puso mo ngayon? Huminga ka ng malalim at hayaan mong lumipad palayo ang mga abala. Ngayon, makikinig ka sa isang makapangyarihang panalangin batay sa Salmo 23. Kahit hindi ka makalabas ng bahay, narito ang Diyos. Ihanda mo ang iyong puso para sa isang tahimik na meditasyon sa loob ng iyong tahanan. Ako ang iyong kapatid sa pananampalataya, gagabay sa panalangin sa Tagalog. Sa sandaling ito, ituon ang isip sa bersikulong ito. Ang Panginoon ang aking pastol. Damhin mo kung paanong bawat salita ay nagdadala ng kapayapaan kahit sa loob ng bahay. Konektado ka sa isang presensyang nagpapagaling at nagpapalakas. Maging mulat ka sa kapangyarihan ng Salmo 23 dito sa iyong tahanan. Maaaring tanungin mo, bakit ako magmumuni-muni kung hindi naman ako makalabas? Heto ang sikreto. Kailanmay, hindi iniiwan ng pastol ang kanyang mga tupa. Kahit ikaw ay nag-iisa, ang Salmo 23 ay nagiging ligtas na kanlungan. Hindi ka nag-iisa, marami ang may takot sa paglabas ngayon. Huminga ka ng malalim at buksan ang iyong puso sa katotohanang ito ay pinakadadakilang himala ay nangyayari sa katahimikan. Sa panalangin sa loob ng bahay, nararamdaman mong malapit ang Diyos. Ang Salmo 23 sa tahanan ay hindi lang binabasa. Ito'y isang pakikipagtagpo. Ito'y pagbabagong buhay kapag nauunawaan ng tupa na kailanmay hindi siya nagkukulang. Magtiwala ka, hinuhubog ng Diyos ang iyong landas kahit sa loob ng tahanan, huminga ka ng malalim. Ngayon ialay natin ang unang panalangin, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan, dinadala niya ako sa tabi ng tahimik na tubig. Pinapanumbalik niya ang aking kaluluwa. Ginagabayan niya ako sa mga landas ng katuwiran. Kahit na ako'y dumaan sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan. Patuloy na huminga. Damhin ang makalangit na presensya ngayon. Pinahiran niya ng langis ang aking ulo, umaapaw ang aking saro. Tiyak na ang kabutihan at habag niya ay susunod sa akin habang ako'y nabubuhay. At ako'y maninirahan sa tahanan ng Panginoon magpakailanman. Amen. Ito ang kapangyarihan ng Salmo 23 para sa iyong kaluluwa. Napansin mo bang may kakaiba sa ganitong panalangin ng meditasyon? Ang pag-asa ay sumusulpot sa dibdib kahit hindi makalabas. Ramdam mo ba ang pagkakabilang sa kawan ng dakilang pastol?
Hayaan mong lamunin ka ng damdaming ito sa panalangin sa bahay. Ang kanyang habag ay laging bago tuwing umaga. Manatili ka hanggang sa huli at matuklasan mo ang pangakong banal. Sabihin mo sa iyong puso, "Ako'y nagtitiwala sa kanyang pagtutustos. Amen." Bawat salita ng Salmo 23 ay nagpapalakas ng iyong panloob na pananampalataya. Ikaw ay nasa kanlungan ng biyaya kahit hindi ka makalabas. Huminga ka ng malalim at makinig. Inaalagaan ka ng Diyos magpakailanman. Itanong mo sa iyong sarili, ano pa ang kulang para magtiwala ka? Kung hindi ka makalabas ng bahay, ang Ama ang iyong kanlungan. Hayaan mong ang meditasyon sa bahay ang siyang magpagaling sa iyong pag-aalala. Ang Salmo 23 ay nagpapaalala, kahit sa gitna ng pagsubok, ang tupay nakakapagpahinga. Ikaw ay bahagi ng mas dakila, mas walang hanggang kwento. Amen? Nararamdaman mo ba ang lambing ng pastol sa panalangin na ito? Maaaring tumulo ang luha, hayaan mo itong dumaloy bilang panloob na paghilom. Ito na ang sandali. Huwag mong husgahan ang iyong sarili, tanggapin mo lamang. Ang Salmo 23 sa bahay ay nagbibigay ng kapayapaan at espiritual na katiyakan ngayon. Huminga ka ng malalim. Ang kanyang habag ay bago tuwing umaga. Ngayon, ipagdasal mo rin sa isip ang biyayang ito para sa iyong kapwa. Kahit ikaw ay mag-isa, ang panalangin ay nag-uugnay sa buong simbahan. Alam mong hindi ka makalabas ngayon. Ngunit ang panalangin ay tulay na dumaraan sa mga balakid. Ramdam mo ba kung paanong ang banal na presensya ay lumalakad kasama mo? Sa bawat panalangin may paanyaya na mapabilang sa kanyang kawan. Isang tanong, saan tayo dadalhin ng pastol matapos ang meditasyong ito? Pagkakabilang, ikaw ay bahagi ng kwentong ito ng pagliligtas. Huminga ka ng malalim at hayaan mong maramdaman ito sa kaibuturan mo. Tandaan, ang bidyong ito ay tungkol sa panalangin ng meditasyon. Kahit hindi ka makalabas ngayon, magpatuloy ka. Ang meditasyon sa tahanan ay nagbibigay lakas sa pananampalataya. Ang Salmo 23, ang iyong gabay sa kaaliwan at tagumpay sa ngayon. Ang kanyang habag ay bago tuwing umaga. Maaaring nakasarado ang mga pintuan, pero Diyos ang nagbubukas ng mga bintana. Maaaring pakiramdam mo'y nakakulong sa loob ng bahay. Ngunit ang panalangin sa tahanan ay nagbubukas ng walang hanggang pananaw. Huminga ka ng malalim. Damhin ang iyong mga baga na puno ng pag-asa.
Sinusundan mo ba ang bawat hakbang ng paglalakbay na ito? Kung oo, maging handa sa paanyaya na darating pagkatapos. Manatili ka hanggang wakas at maramdaman mo ang pagkilos, ang iyong puso ay palalakasin kahit nasa loob ka lamang ng tahanan. Ang kanyang habag ay bago tuwing umaga. Maaaring may alinlangan kung may epekto ba talaga ang sandaling ito. Ngunit ang taimtim na pagsambit sa puso ay sumisira sa lahat ng hadlang. Tandaan, ang Salmo 23 ay nagpapagaling ng sugat kahit walang nakakakita, hindi ka nag-iisa. Yakap ng Diyos ang bawat luha mo. Huminga ka ng malalim at ipagkatiwala ang lahat ngayon nang walang takot. Sa susunod na bahagi, sisimulan natin ang pagpupuri at taimtim na pangungumpisal. Ang munting sandali ng tagumpay ay magsisimula na. Ngunit bago iyon, sambitin mo sa isip, "Panginoon, Ikaw ang aking pastol." Damhin mo ang banal na koro na bumabalot sa iyong kaluluwa. Ang kanyang habag ay bago tuwing umaga. Naramdaman mo na ba ang apoy ng kaaliwan na naglalagablab sa iyong dibdib? Kung hindi pa, manatili ka rito, huwag kang bibitaw. Ang Salmo 23 sa tahanan ay angkla sa gitna ng unos. Kahit hindi ka makalabas, ikaw ay tunay na malaya. Huminga ka ng malalim at ipagdiwang ang katotohanan ito sa puso mo. Huminga ka ng malalim. Ihanda ang sarili para sa pagpupuri at pangungumpisal. Sa ilang sandali, aawit tayo ng papuri sa mabuting pastol. Maging mapagmasid sa mga pagkakataong magpapabago sa iyong puso. Ang kanyang habag ay bago tuwing umaga. Huminga ka ng malalim, yakapin mo ang sandaling ito. Ngayon ay ipagdiriwang natin ang papuri mula sa Salmo 23, kahit nasa bahay lamang. Maaaring pakiramdam mo'y hindi ka makalabas ngayon. Ngunit ang pagsamba ay lumalampas sa mga pader, umaabot ito sa langit. Ihanda ang tinig ng iyong puso upang ipahayag ang tagumpay at kapayapaan. Ang panalangin ng pagmumuni-muni ay nagiging awit ng papuri. Ibulong mo, "Ang Panginoon, ang iyong salita ang ilaw ko." Ang pagpupuri ay ang pagtatapat na ang Diyos ang iyong gabay sa bawat sandali. Kahit nakahiwalay, ang pagpupuri ay nagpapalapit sa tupa sa dakilang pastol. Huminga ka ng malalim. Damhin ang banal na apoy na sumisilab sa iyong espiritu. Pag-amin, Panginoon, kinikilala ko ang aking mga pagkukulang at mga takot. Maaring may pagdududa ka sa kanyang pagkakaloob kung di ka makalabas. Sa sandaling ito, lumuhod ka sa puso mo at ialay ang iyong kahinaan. Tinatanggap ng Diyos ang iyong pag-amin at ginagawang patotoo ang luha. Ang awa niya ay bago sa bawat umaga.
Pagkatapos ng awit, ang munting pag-ikot ng tagumpay ay nagsisimula na. Kilala mo ba ang mikrovirada? Ito ang pagbabagong gawa ng Diyos mula sa sakit tungo sa lakas. Kinikilala mo ang iyong kahinaan, ngunit nakikita mo rin ang pangako ng tagumpay. Kahit nakakulong sa tahanan, ang puso mo ay maaaring lumipad ng mataas. Huminga ka ng malalim at damhin ang bagong sigla na pumupuno sa loob mo. Ang sandaling ito ang susi. Ipagdiwang ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ipinahahayag mo, kahit ako'y hindi makalabas, Panginoon, Ikaw ang gumagabay sa akin. Sabihin mo, kahit ako'y hindi makalabas, gabayan mo ako. Ang deklarasyong ito ay bumabasag sa mga tanikala ng takot at pagdududa. Ang panalangin ng pagmumuni-muni ay nagpapalakas sa iyong pamumuhay sa tahanan. Isipin mong ang iyong mga problema ay parang mga bundok. Purihin mo ang dakilang pastol. Kumanta sa katahimikan, kaniyang pinanunumbalik ang aking kaluluwa, inihahatid niya ako sa matuwid na landas. Kahit walang pisikal na labasan, may mga daang espiritual na bukas. Inaakay ka ng Diyos sa mga tahimik na batis, kahit sa gitna ng tahanan. Huminga ka ng malalim at damhin ang presensyang kasing sariwa ng hangin. Maaari kang kausapin ng Diyos sa pinakatahimik na bahagi ng iyong kaluluwa. Magugulat ka na ang mga sagot ay dumarating mula sa loob mo. Ang pagpupuri at pag-amin ay lumilikha ng puwang ng himala sa loob ng bahay. Ang awa niya ay bago sa bawat umaga. Ngayon magnilay, ano ang awit ng iyong puso? Maaaring tahimik ang iyong labi, ngunit ang kaluluwa mo'y umaawit. Hindi mo kailangan ng malaking gusali, ang iyong kwarto ay banal na dambana. Makapangyarihan ang panalangin sa bahay dahil ito ay mula sa pinakaloob. Huminga ka ng malalim, damhin ang pasasalamat sa bawat himaymay ng iyong katawan. Nauunawaan mo na ba kung paano nagkakaugnay ang pagpupuri at pag-amin? Ang pagpupuri ay patunay na ang Diyos ang iyong tapat na pastol. Ang pag-amin ay pagtanggal ng mga batong bumigat sa iyong kaluluwa. Ang pagsasamang ito ay nagbibigay ng panibagong sigla kahit nasa bahay lamang. Ang Salmo 23 ay nagpapagaling at nagpapalakas ng iyong kabuuan. Ang awa niya ay bago sa bawat umaga. Lumalago ang iyong pananampalataya habang inuulit mo ang simpleng katotohanang ito. Kahit hindi makalabas, dama mo ang katiyakan ng Diyos. Huminga ka ng malalim at hayaang ang himig na ito ay maging angkla ng iyong kaluluwa. Sunod, papasok tayo sa panalanging puno ng pagtitiwala at petisyon. Maaaring itanong mo, ngayon, ano ang aking ihihiling sa Panginoon?
Papasok tayo sa panalangin ng pagtitiwala upang ipahayag ang pananampalataya at tagumpay. Ihanda ang puso upang humiling sa wika ng pagsamba. Ang Salmo 23 ay nagdadala ng alaala ng paglalaan at pagliligtas na nagpapasigla ng mga panalangin. Huminga ka ng malalim at iunat ang mga kamay upang tumanggap ng mga biyaya. Humiling, gabayan mo po ako sa landas ng katuwiran. Sabihin mo, ipakain mo po ako sa harap ng mga kaaway ko. Manalangin, punuin mo po ang aking pandinig ng iyong awa. Bawat panalangin ay inaakma ang iyong espiritu sa kalooban ng Diyos. Ang panalangin sa bahay ay nag-uugnay ng langit at lupa sa oras na ito. Habang ikaw ay humihiling, muling nag-aalab ang pananampalataya sa puso. Dama mo ang espiritual na seguridad kahit limitado ang paligid. Makipag-usap ka sa Diyos bilang isang anak na minamahal. Ang Salmo 23 sa tahanan ay nagpapakita ng daan kahit sa dilim. Huminga ka ng malalim at panatilihing bukas ang mga mata ng iyong puso. Maaaring may tanong, makakarating ba ako sa dulo ng may kapayapaan? Alamin mong ang tahimik na tubig ay simbolo ng kapahingahan sa gitna ng unos. Kahit tila nakakulong, ikaw ay lumulutang sa ilog ng biyaya. Hayaan mong matunaw ang bawat takot at pag-aalinlangan sa bawat berso. Ang awa niya ay bago sa bawat umaga. Ngayon, ipagdiwang mo ang mikrovirada mula sa pagdurusa patungo sa ganap na pagtitiwala. Ang iyong daing ay umabot sa trono ng biyaya, dala nito ang kalayaan. Inamin mong ang Diyos ang iyong pastol sa bawat hakbang. Kahit hindi makalabas, may tunay kang tagumpay sa espiritu. Huminga ka ng malalim at damhin ang paggalaw ng kaaliwang mula sa Diyos. Malapit na tayong maghayag ng matibay na deklarasyon ng pananampalataya. Kung ang video na ito'y naging pagpapala sa iyo, ibahagi mo ito. Ipadala mo sa mga nangangailangan ng ganitong panalangin ng pagmumuni. Ang iyong online na patotoo ay maaaring tumimo sa puso ng maraming kapatid. Ang awa niya ay bago sa bawat umaga. Kamusta, mahal kong kapatid? Huminga ka ng malalim, bitawan mo ang lahat ng takot. Dumating na ang oras upang ideklara ang pananampalataya at huling mga kahilingan. Ikaw ay nagpuri na, nag-amin, at taimtim na nanalangin. Ngayon, humiling ka ng mga himala at patibayin ang iyong pag-asa. Ang Salmo 23 sa tahanan ay gumagabay sa bawat salitang binibigkas mo. Sabihin mo, manatili po kayo sa akin. Huwag po ninyo akong iiwan.
Ideklara, ipinapangako mo po ang iyong presensya kahit malayo ka. Ihayag, ampunin mo po ako bilang iyong minamahal na anak. Bawat pagbigkas ay nagpapalakas ng pagtitiwala kahit hindi ka makalabas. Huminga ka ng malalim at damhin ang init ng iyong awit mula sa loob. Maaaring marating mo ang tugatog ng damdamin sa matinding panalangin na ito. Hilingin mo. Tulungan mo po ang aking pamilya sa araw na ito. Sabihin mo, pagpalain mo po ang bawat umaga na aming haharapin. Ipagpahayag, kami ligtas, ginagabayan ng iyong makapangyarihang kamay. Ang pagmumuni-muni sa tahanan ay nagdadala ng tunay na pagbabago. Ngayon ang ganap na pag-ikot mula sa pagdurusa tungo sa katiyakan ng tagumpay. Ang iyong deklarasyon ng pananampalataya ay pumuputol sa belo ng kawalan ng kapanatagan. Kahit nasa bahay lang, ang iyong espiritu ay nananalo sa mahihirap na laban. Dama mo ang kamay ng Diyos na sumusuporta sa bawat ninanais ng puso. Ang awa niya ay bago sa bawat bukang liwayway. Pagkatapos ng rurok na ito, kapatid, magkomento ng amen kung napuno ng pag-asa ang iyong puso. Anyayahan mo ang manonood. I-type mo ang amen kung naniniwala ka sa panalangin na ito. Ang simpleng pagkilos na ito ay nagpapakawala ng pananampalataya mula sa iyong kalooban. Huminga ka ng malalim at marinig mo ang pag-echo ng amen sa iyong kaluluwa. Habang nagkokomento ka ng amen, ibahagi mo rin ang mensaheng ito ngayon. Ipadala ito sa sino mang nangangailangan ng espiritual na aliw sa oras na ito. Ipadala sa nangangailangan ng kapayapaan. Isa kang daluyan ng pagpapala sa tuwing ibinabahagi mo ang panalangin ito. Ang panalangin ng pagmumuni-muni ay nagliligtas at nagpapalaya ng mga puso. Sa puntong ito, ang iyong puso ay tumitibok ng may tiwala sa Diyos na tagapaglaan. Maaaring dumaloy ang luha ng pasasalamat sa iyong mata, tahimik na nakangiti. Nasasaksihan mo ang katuparan ng pangako, umaapaw ang aking kopa ng kagalakan. Kahit hindi ka makalabas, may pista sa iyong espiritu. Ang awa niya ay bago sa bawat bukang liwayway. Ngayon, manatili ka sa atmosfera ng kagalakan at kapahingahan. Ang Salmo 23 ay nagbibigay sariwa kahit sa pinakamatinding daan. Dama mong bawat berso ay umaalingawngaw na parang awit ng pagliligtas. Hayaan mong ang kapayapaan ay umabot sa bawat bahagi ng iyong katawan. Huminga ka ng malalim, may ilang salita pa bago tayo magtapos. Maaaring itanong mo, paano kung lumala pa ang mga bagay pagkatapos nito? Huwag kang matakot, sapagkat kahit ako'y dumaan sa lilim ng kamatayan, Kahit nasa madilim na lambak, ang Diyos ay nananatiling tapat na tagapagtanggol. Ang katiyakang ito ay sumasabog sa galak kahit harapin ang takot. Ang panalangin ay nagpapalalim ng walang hanggang pananampalataya. Ang awa niya ay bago sa bawat bukang liwayway. Ang katagang ito ang nagtatak ng pag-asa sa iyong kaluluwa. Kahit nasa loob ka lamang ng bahay, ikaw ay namumuhay sa luntiang pastulan ng Espiritu. Huminga ka ng malalim at dalhin mo ang pagkakahiwang ito ng Espiritu sa buong araw. Ngayon, ihanda mo ang iyong puso para sa huling biyaya at pasasalamat. Kumusta, mahal kong kapatid? Huminga ka ng malalim. Hayaang lumitaw ang pasasalamat. Ang ating oras na magkasama ay papalapit sa isang pinagpalang at ganap na pagtatapos. Magnilay sa lahat ng ginawa ng Diyos sa banal na sandaling ito. Kahit hindi ka makalabas ng bahay, may mga biyayang walang hanggan. Ang Salmo 23 sa tahanan ay nagtatak ng kapayapaan at pagtitiwala sa iyong puso. Isang himala, ngayon ay ipapahayag natin ang pagpapala para sa buong pamilya mo. Sabihin mo, "Pagpalain mo po kami, Ama, sa pangalan ni Jesus." Ipahayag mo, "Takpan mo po kami ng iyong liwanag sa bawat araw. Ingatan mo po ang bawat isa sa aming pamilya." Huminga ka ng malalim at tanggapin ang selyong ito ng Diyos sa inyo. Napansin mo ba ang kapangyarihan ng pamilyang pagpapala kahit sa virtual na paraan? Kahit hindi magkasama sa pisikal na anyo, may pagkakaisa sa Espiritu. Ang banal na Espiritu ay nag-uugnay ng mga puso kahit magkakahiwalay na tahanan. Bawat salitang binibigkas ng may pananampalataya ay nagtatayo ng pader ng proteksyon. Ang panalangin sa tahanan ay nagpapalakas ng ugnayang pangpamilya magpakailanman. Ngayon, oras ng pasasalamat, magpasalamat para sa lahat ng kanyang pagkalinga. Sabihin mo, "Salamat po, Panginoon, sa iyong pag-aaruga sa amin." Magpasalamat, salamat po sa Salmo 23, gabay namin sa dilim ng gabi. Hayaan mong sumibol ang pasasalamat sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Huminga ka ng malalim at damhin ang kapayapaang bumabalot sa puso mo. Maaaring dumaloy muli ang luha. Ito'y tanda ng panloob na kagalingan. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng pintuan ng walang hanggang pabor sa iyong buhay. Kahit nasa tahanan, ikaw ay lumalakad sa malawak na kalangitan ng Espiritu. Hayaan mong ang pasasalamat na ito ay maging selyo ng iyong pananampalataya sa Diyos. Ang awa niya ay bago sa bawat bukang liwayway. Maging liwanag ka ngayon sa internet. Mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang panalangin ng pagmumuni. I-click ang kampana ng abiso upang makatanggap ng bawat debosyon. Ang simpleng hakbang na ito ay nagpapanatili sa iyo na konektado sa pinagmumulan ng kapayapaan. Huminga ka ng malalim at magpasya, maging daluyan ng pagbabago. Bahagi ka ng isang ganap na karanasang debosyonal ngayong araw.
Kahit hindi ka makalabas ng bahay, natagpuan mo ang kapahingahan at katiwasayan. Ang Salmo 23 sa tahanan ay nagpapatunay na ang Diyos ang iyong pastol. Ang mensaheng ito ay nananatiling buhay sa iyong puso. Ipasa mo ito sa iba. Ang panalangin sa tahanan ay nagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos na walang hanggan. Kung kailan mo nais, bumalik ka sa videong ito. Ang pagmumuni sa bahay ay muling nabubuhay tuwing inuulit mo ito. Tandaan, ang panalangin ng pagmumuni-muni ay gasolina ng iyong kaluluwa. Ibahagi mo ang link sa mga kapatid na dumaranas din ng paghihigpit. Huminga ka ng malalim at ipagdiwang ang pag-asang naninirahan na ngayon sa iyo. Baka gusto mong isulat ang mga natanggap mong aral. Gawin mo ito. Gumamit ng papel at panulat upang itala ang mga kapahayagan. Isulat mo ang bawat pangako ng Salmo 23 na tumimo sa iyong puso. Ang mga tala na ito ay magiging gabay mo sa pang-araw-araw at panghabambuhay na paglalakbay espiritual. Ang awa niya ay bago sa bawat bukang liwayway. Paalam muna, ngunit ang Panginoon ay nananatiling kasama mo palagi. Kahit hindi ka makalabas ng bahay, siya ang lumalapit sa iyo. Magtiwala. Ang Salmo 23 ay nagbubunga ng ginhawa at tagumpay araw-araw. Naway maging lugar ng panalangin at pagpapahid ng langis ang iyong tahanan. Huminga ka ng malalim, ingatan ang kapayapaang ito at humayo sa pangalan ni Kristo. Maraming salamat sa paglalaan ng oras sa panalangin ng pagmumuni-muni na ito. Ang iyong espiritual na mga hakbang ay itinayo sa walang hanggang bato. Amen. Magpatuloy kang hanapin ang presensya ng Diyos sa bawat pagsikat ng araw. Naway manatiling matibay ang iyong pananampalataya kahit hindi ka makalabas.
Hanggang sa muli nating pagkikita, mahal kong kapatid, pagpalain ka ng Diyos ng sagana. Amen. Tatapusin natin sa isang tahimik na 50 segundong pagninilay. Sa mga segundong ito, damhin mo ang bawat salitang ibinahagi.
Hayaan mong ang tinig ng Diyos ay umalingawngaw sa iyong kalooban. Dama mong ang pagpapahid ng Salmo 23 ay nananahan sa iyong kaluluwa. Huminga ka ng malalim at dahan-dahang bumalik sa araw-araw na kamalayan. Bawat tibok ng iyong puso ay paalala ng kanyang pagkalinga. Sa tuwing sisilip ka sa bintana, tandaan, ang Diyos ang gumagabay sa iyong landas. Hanggang sa susunod na debosyonal na pagkikita, manatili ka sa kapayapaan.